Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, for today's video, andito ako ngayon sa Rose Garden guys at hinanap ko nga ito. Ayan. Ito siya guys, so pakita ko sa inyo. Ito pala yung lugar na ito. Kasi dati pinuntahan namin ito. Nung nakita namin ito guys, hindi na kami tumuloy kasi sabi namin, ba't ganun, mayroon ng ano siya. Eh wala naman dun sa video nakita ko. So ngayon, sinubukan ko talaga, dinire-diretso ko siya guys. So ito na, andito na ako guys. So ipakita ko sa inyo guys. Ayan oh, daming tao. Mainit ngayon, maganda yung panahon kaya ito guys, sumaglit din na, sumaglit ako dito. Ang ganda ng mga puno oh. Hmm. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Ito yung Rose Garden dito sa Taipei. Hindi pala nga to sa Expo Park. Akala ko naman Expo Park siya. Hindi pala. So ayan, may eroplano oh. <laughs> So pakita ko na sa inyo guys. Ayan, papasok na tayo doon. Mainit siya ngayon guys. Mainit. Ay, walang toilet to. Hindi na lang, hindi ako naiihi. Tiisin na lang muna. Ito yung mga rose guys. Oh. Marami siyang tao. Ayan, ang ganda ng mga rose oh. Bungad pa lang yan guys. So, puro rose na. Mm. Grabe, ang ganda. Ayan, mamaya ako mag-picture-picture. Video-video muna tayo. Ito yung iba-ibang kulay ng rose. Yellow. Ito yung yellow. Ito. Yellow. Ay, yung halaman to guys. Ang ganda oh. Ang ganda ng bulaklak. Parang may okra oh. <laughs> Okra ba yan? <laughs> Parang okra siya guys. Ayan, ang ganda nga dito pala. Ito yung mga rose. Matagal ko na itong gustong puntahan. Hindi ko mapunta-puntahan nga kasi hindi ko siya alam guys. So ngayon, ito na. Ayan oh, mga rose. Red rose. White. Ito, ano naman to? Ano kaya flowers to?
我现在已经放弃了。
Ang ganda oh. May white siya oh.
他 把我所有的花盆全部都丢了。真的啊？
Ay.
哇塞，那你有气死！没有，我想要算了。
Daanan ng eroplano to eh. Kasi sa ano, ano to, may bunga siya oh. <laughs> May bunga siya guys. Mm-hmm. Rose. Daming tao. Paano ko dito makapag-selfie? <laughs> Kapag picture-picture. Ayan, yung rose. Ba't ibang kulay oh. Bango. May naamoy ako mabango. Bango na guys. Ano kaya ang mabango? Kunan ko muna ng short video. Yan, nandito naman tayo sa ibang ano to guys, sa ibang part. Ewan ko anong tawag sa bulaklak na to guys. Oh. Ayan, ang ganda dito oh. Ganda ng view. Tapos may mga ano din siya guys, oh, yung malapad. Ano nga yung cactus? Ayan yung ibang klaseng cactus to guys. Oh. Hmm. Ang init, grabe ang init. Ang sakit sa balat. Uh, di ko kaya ang sakit sa balat. Ang laki oh. Hmm. Ay, di ko nakuha na short video. Mayroon pa yan dadaan mamaya. Ayan, dito naman tayo guys sa kabila. Ito siya. Dito tayo iikot. Ang ganda ng gumamela oh. Orange color.
对啊，他他那时候你有拍呀、啊，你有跟这个拍过。
Hmm. Guys. Yan, nakapag-picture na ako dito eh. Oh, grabe ang init. Ang sakit sa balat. Ganito dito sa Taiwan guys, pag sobrang init yung summer talaga. Ganito ka ano, sakit sa balat ang init. Kala ko oregano yung malalapad. Ayan, mga rose oh. Hmm. Dami pa rin tao kahit ano siya. Hindi naman siya holiday. Pero ang daming tao guys. Malaki pala to. Akala ko maliit lang siya. Oh. Yan guys, grabe ang init. Hmm.
Mga rose. Iba't ibang kulay ng rose. So, ayan yung rose. Mamaya tayo magkuha ng picture. Sobrang init, guys. Ah. Walang masilungan. Mm-hmm. Mm. Rose. Color pink. <gasps> Ang init! Grabe! Sobrang init, guys. Pero, pero ang ganda, oh, linaw siya. Hmm. Ganda ng rose, oh. Eto guys, oh, yellow. Color yellow. Ayan, oh, puro rose, oh. Palibot ko, guys. Guys, puro rose, oh. Ayun, color pink. Doon naman siya, may white. White siya. Ayan, ang ganda dito, guys. Ayan, may aeroplano na naman. Hmm. Kita nyo yun? Oh, init. Grabe, hindi ko kaya yung init, guys. Sobra yung init. Ang sakit sa balat. Ayan, punta naman ako doon sa kabila, guys. Punta tayo sa kabila. Mga rose, rose, rose. Puro rose, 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 rose. Ah, ito pala yung harap niya, guys. Ito pala yung harap. Hmm. Mamaya, picture tayo dyan. Marami pang tao eh.
Ano meron doon sa kabila? Marami nagpo-photoshoot oh. Ayun pala yun oh, park oh. Ganda. Doon ang malamig. Oh, malamig dun sa kabila. Ganda pala dito sa lugar na to guys. Di ko pa to napuntahan eh. Ngayon lang ako nakapunta dito. Hmm. Taipei Rose Garden. Ito pala yun. Taipei Rose Garden. Magpicture tayo dun sa harap. Picture ako dito sa harap guys. Ito yung harap pala. Ito yung pinakang harap.
哎，站中间一点。好，等一下。
Ito siya. Ang ganda oh. Ang laki pala nito eh oh. Ayan, dito yung malilom guys. Palilom muna ako. Grabe, hindi ko na kaya yung init. Ito siya oh. Fine Art, Tianshan, Taipei Rose Garden, Floral Tunnel, Garden May. Ayan siya. Ayan, picture tayo dito. Picture muna ako guys. Ayan guys, yung Taipei Rose Garden. Ayan. Ito siya oh. Mm. Ayan, balik na ako. Dito naman ako sa kabila guys. Di na ako pwedeng magtagal. Kasi ang aking lola ay iniwan ko lamang siya natutulog. Oh, ganda oh. Ano meron doon? So yun guys, pauwi na ako. <laughs> Hmm. Ayan, pabalik na ako guys. Sobrang init. Grabe, hindi ko na kaya yung init. Dito lang ang medyo malilom. Oh. Sa banda ron sobrang init. Sakit sa ano, yung pisngi ko guys, so namumula. <laughs> Namumula na ang aking face. Sobrang init kasi. Kasi ano ngayon eh, alas, anong oras? Alas dos. two P M Kaya sa, sobrang ano guys, kainitan. Sakit sa balat. Oh, pawisan ako oh.
So yun guys, papunta na ako doon. <laughs> Palabas na ako, pala, pabalik na ako doon sa aking pinanggalingan guys. Ayan, samahan niyo ako. Sobrang init, hindi ko na kaya guys. Pangit din naman pag maulan. Ayun o, mayroon siyang ano. Ayun guys.
那个是米黄色。
Laki pala nito eh. Masakit sa face. Mas